Sa isang liblib na baryo sa bayan ng Kabislig, may isang kilalang albularyo, si Mang Igmedio. Sa paningin ng mga tao, siya'y isang tagapagligtas. Gumagamot ng may lagnat, sinasabuyan ng dasal ang mga nababalisa at pinapalayas ang mga masamang espiritu. Ngunit sa likod ng mga halamang gamot at orasyon, may isang madilim na sikreto ang matandang ito. Unang yugto. Ang sikat na albularyo, laging puno ang kubo ni Mang Igmedio. Araw-araw may mga pasyente, may masakit ang tiyan, may kinulam, may sinaniban. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat, ang karamihan sa mga sakit ay hindi basta-basta dumadapo sa mga tao, kundi ipinapadala mismo ni Igmedio gamit ang itim na mahika. Gabi-gabi, palihim siyang nag-aalay ng dugo ng manok sa likod ng kanyang bahay. May ukit sa lupa, hugis bituin, may kandilang itim, at mga mutya. Doon siya nagdarasal sa isang nilalang na tawagin nating Sikwaro, isang demonyong nagbibigay ng kapangyarihan at yaman, kapalit ng kaluluwa ng iba. Ikalawang yugto, kapitbahay na usisero. Si Aling Rosing, ang matandang kapitbahay ni Mang Igmedio, ay matagal nang may kutob. Ilang beses niyang nahuli ang albularyo na may hawak na mga kakaibang anting-anting at naririnig niyang nagdarasal ng hindi maintindihang wika tuwing alas dose ng gabi. Isang araw, sinundan ni Aling Rosing ang matanda sa gubat. Doon niya nasaksihan ang isang ritual. May batang kambing na pinatay at isang lalaking nakahiga sa dahon ng saging habang binubulungan ng latang wika. Agad siyang tumakbo pauwi, takot na takot. Kinabukasan, dumiretso siya sa simbahan. Ikatlong yugto, ang rebelasyon ng pari. Lumapit si Aling Rosing sa kura paroko ng bayan, si Padre Eladio. Hindi ito nagdalawang isip. Nang mapakinggan ang kwento, agad siyang bumisita sa silid-imbakan ng simbahan at binuksan ang isang makalumang aklat. Dito niya natagpuan ang pangalan ni Mang Igmedio, nakatala bilang isang dating sakristan na nawawala sa talaan, apat na pung taon na ang nakalilipas. Binenta niya ang kanyang kaluluwa para sa kapangyarihan, ani Padre Eladio. Ngunit may kondisyon ang demonyo, dapat siyang mag-alay ng isang dalagang birhen at isang kasamang kayamanan upang maputol ang kasunduan bago siya kunin.
Ikaapat na yugto. Ang pinagplanuhang alaay, may isang dalaga sa baryo, si Lira. Maganda, tahimik, at walang kamalay-malay sa panganib. Pinilit ni Mang Igmedio na mapalapit dito, binibigyan ng pagkain, iniimbitahan sa mga ritual kuno, at sinasabihang siya ang magiging tagapagmana ng kanyang kaalaman. Ngunit sa likod ng lahat, si Lira ang napili niyang alay. Samantala, si Padre Eladio at Aling Rosing ay palihim na naghahanda ng isang exorcism. Kailangan nilang abutin ang gabi ng pag-aalay, ang mismong ikaapat na pong anibersaryo ng kasunduan ni Mang Igmedio sa demonyo. Ikalimang yugto, ang ritual sa gabi ng dugo. Dumating ang gabing iyon, sa gitna ng gubat may isang itim na altar. Nakatali si Lira habang si Mang Igmedio ay nakapikit, buo ang dasal. Sa tabi niya, isang baul ng kayamanang ginto, mga kwintas, pilak at lumang barya. Naglalagablab ang paligid sa apoy at asul na usok. Mula sa dilim, lumitaw si Sikwaro, isang anino ng matangkad na nilalang na may sungay at apoy sa mga mata. Ngunit bago niya maibigay ang alay, sumulpot si Padre Eladio. Bitbit ang krus at banal na tubig, isinigaw niya ang dasal ng pagsira ng sumpa. Tumilapon si Mang Igmedio sa lupa, nagsimulang mangisay. Umalingawngaw ang sigaw ni Sikwaro, "Hindi mo ako maloloko, Igmedio." Huling yugto. Pagbabayad ng kasalanan, sa huling segundo, tinanggal ni Lira ang lubid, gamit ang susing ibinigay ni Aling Rosing. Tumakbo siya palayo. Ang lupa ay nagbitak. Lumubog si Mang Igmedio sa gitna ng altar, kasamang nalunod sa apoy ang lahat ng kayamanan. Si Sikwaro ay muling naglaho, ngunit hindi bago sumigaw. "Babalik ako, hindi rito nagtatapos ang kasunduan." Mula noon, naging tahimik ang baryo. Si Padre Eladio ay naitalang bayani ng simbahan. Ngunit si Lira, nagsimulang magbago, tila ba may anino na sumunod sa kanyang pagkatao dahil minsang naidikit sa kanya ang dugo ng alay. Epilogo. May mga bulong-bulungan ngayon sa Kabislig, may bagong albularyo. Isang babae, tahimik, maganda, palaging may suot na pulang panyo. At tuwing gabi, tila may naririnig na dasal sa wikang hindi maintindihan.
Recap mula sa Part one. Matapos ang nakapangingilabot na pag-alis ni Sikwaro at ang paglubog ni Mang Igmedio sa apoy ng sariling ritual, tila natapos na ang kasamaan. Ngunit ang dalagang si Lira, ang babaeng inalay, ay hindi nakatakas ng buo. Sa kanyang pagtakas, nadilaan ng apoy ang kanyang palad at ang kanyang mata ay bahagyang nagbago ng kulay, itim sa ilalim ng liwanag ng buwan. Part two. Ang suwail na tagapagmana. Yugtoyern, ang panibagong anyo ni Lira. Pagkatapos ng mga nangyari, si Lira ay naging tahimik. Lumipat siya sa kubo ni Mang Igmedio kahit pa ito'y halos sunog. Isinara niya ang pinto at hindi pinapasok ang sinuman. Araw-araw, may amoy insenso mula sa loob. May naririnig na tila orasyon at minsan mga tinig na hindi normal. Isang gabi, nakita siya ni Aling Rosing sa ilog, nakaupo habang may hawak na pulang panyo at nakatitig sa buwan. "Lira, anong ginagawa mo riyan?" "Ako na ang bagong albularyo." Ang tanging sagot ng dalaga, mababaw ang boses, malamig, at may kasamang ngiti na hindi umabot sa kanyang mga mata. Yugto two, ang pagbabalik ni Sikwaro. Habang tahimik ang baryo, sa kabilang mundo, si Sikwaro ay hindi mapakali. Naputol man ang kasunduan kay Igmedio, may bagong tagapagdala ng sumpa, si Lira. Si Lira ay hindi sinasadyang napili, ngunit siya'y naging tulay ng kapangyarihan dahil sa bahid ng dugo ng alay at apoy ng ritual. Sa panaginip, dinadalaw siya ni Sikwaro. "Ibalik mo ang alay, dalaga, o ikaw ang magiging kabayaran. Gusto ko pa ng higit pa. Hindi ako katulad ni Igmedio. Mas matalino ako." "Magkakaroon ka ng lahat, kapalit ng mas maraming kaluluwa." Mula roon, nagsimula ang mga di inaasahang pagkamatay sa baryo. Yugto three, mga bagong biktima. Isang buntis ang natagpuang walang buhay sa may palayan, may marka ng bituin sa tiyan. Isang batang lalaki ang biglang namatay matapos uminom ng tubig mula sa poso, na kung saan nakita si Lira na bumubulong ng dasal gabi bago ito mangyari. Nang tanungin ng mga tao si Lira, ito lang ang sagot niya. Hindi lahat ng sakit ay pisikal. Minsan ang espiritu ang kailangang gamutin. At hindi lahat ng gumagaling karapat dapat mabuhay. Yugto Iba, Padre Eladio muling kumilos. Muling lumapit ang mga tao kay Padre Eladio. Ngunit matanda na siya, mahina, may sakit.
Binalaan niya ang buong baryo. Si Lira ay hindi na ang batang kilala natin. Siya ngayon ay tagapagmana ng kasamaan. Ngunit hindi siya ganap na alipin. May panahon pa. Ibinigay niya ang isang antigong kwintas na may basag na krus. Ito raw ang maaaring pumigil sa pagpapalakas ni Lira. Ngunit kailangan ng tatlong bagay upang mapigilan siya. Ang krus ng durog na panata, relic. Ang bangkay ni Igmedio, ang isang taong may dalisay na puso, Yugto Firsio, pagbangon ng patay, nagpasya ang kabataang si Tomas, pamangkin ni Aling Rosing, na sumama kay Padre Eladio. Binaon nila ang krus, dala ang langis, at hinukay ang dating pinaglubugan ni Mang Igmedio. Sa ilalim ng lupa, may tila sunog na bangkay, ngunit buo, parang natutulog. Nang hawakan ni Tomas, biglang dumilat ang bangkay, si Mang Igmedio, buhay muli. Hindi pa tapos. Siya ang tunay na alay, ako ang tagapaghatid. Sabay tawa ng malalim. Nagpanik si Tomas at Padre Eladio. Tumakbo sila, bit-bit ang bangkay, papunta sa simbahan. Yugto six. Pagtutubos ng kasalanan. Sa loob ng simbahan, inilatag nila ang katawan ni Igmedio. Pinagdarasal ni Padre Eladio habang si Tomas ay binuhusan ito ng banal na langis. Umiikot ang hangin, namatay ang ilaw, at may boses sa paligid. Hindi mo na siya maibabalik. Ang dalaga ay akin na, kayo ang susunod. Ngunit mula sa altar, lumitaw ang liwanag. Si Tomas kahit takot, inilagay ang krus sa noo ni Igmedio. Isang malakas na pagsabog ang nangyari. Yugto siyam, ang pagtatapos ng madilim na pamana, biglang sumigaw si Lira sa loob ng kanyang kubo. Nasusunog ang kanyang mga mata. Ang katawan niya'y tila nilalamon ng apoy na asul. Lumitaw si Sikwaro sa kanyang likod. Hindi ka naging sapat. Ang nais mo'y kapangyarihan, ngunit ang puso mo'y sakim. Hinila si Lira sa ilalim ng lupa, kasama ang mga kaluluwang kanyang sinira. Sa simbahan tuluyang nalusaw ang katawan ni Igmedio. Tahimik ang lahat. Si Tomas ay walang galos. Si Padre Eladio ay napayuko. Epilogo. Makalipas ang ilang taon, tahimik ang Kabislig. Wala nang mga misteryosong pagkamatay. Ngunit sa tuwing sumasapit ang ikapito ng gabi tuwing Biyernes, may amoy insenso sa hangin at may babaeng tila naglalakad sa tabi ng ilog. Suot ang pulang panyo at bulong-bulong na orasyon, at sa bawat tubig ng poso, may refleksyong hindi mo mukha.